Magandang umaga, Orly. Magandang umaga din po sa lahat ng sumusubaybay ng iyong programa.
Isa lang, Asec, isa lang ho ba na aresto rito? May mga kasama ho ba na isa sa mga o maari kasama rin po doon sa mga makakasuhan, Asec?
Orly, unang-una, nais po nating banggitin kung bakit nagkaroon ng ganong activity kahapon, ano po, doon sa Lubao, Pampanga, na kung saan nga po si Secretary Rex Gatchalian ay kinausap yung mga bata, ang mga dating residents nung New Life Baptist Church of Mexico, Pampanga Incorporated.
Okay.
Orly, ang DSWD, meron po tayong mandato na mag-register, license at mag-accredit ng mga social welfare and development agencies. Ito po yung mga NGOs, private organizations na naglalayon po na mag-implement ng mga social protection programs and services, mga social welfare services para sa mga bata, sa mga naabandona ng mga kababaihan, yung the vulnerable sector.
Opo.
Ngayon po, regular yung monitoring na isinasagawa ng DSWD to make sure that these centers, that these SWADAs ay nagko-comply po doon sa standards na inihahain po natin. Kasi dapat maging maayos yung pagpapatupad nila ng mga programa, gayon din yung kanilang mga pasilidad, and matiyak nga po na yung pangangalaga sa mga vulnerable sectors na inaalagaan nila ay maayos na naisasagawa. So, just to provide the context, ano, Orly. So, dito sa New Life Baptist Church of Mexico, Pampanga Incorporated, nagsagawa ng routine check-up po yung ating Standards Bureau. And in one of the visits, yung mga bata doon, may mga bata na nagsumbong po sa ating mga personnel na sinasabi na sila ay nasasaktan, sila po ay kinukulong kapag may mga hindi nagagawa na tama, sila po ay hindi pinapakain ng maayos na pagkain. Sabi ng isang bata, iba na yung lasa, iba na yung amoy. Iginagapos, may chain na ginamit daw parang sa aso pero mas malaki, ginapos daw siya sa paa. And may mga iba pa na mga sumbong na mga verbal abuse. So ang ginawa ng ating Standards Bureau personnel, pinagpaalam at nagsagawa tayo ng follow-through investigation. At napag-alaman nga po na may mga iba pang mga bata na nakaranas ng ganong pang-aabuso. So what our field office 3 did was to recommend to the secretary after all the findings ay nirecommend na mag-issue ng cease and desist order. Kung kaya nga po ang aming regional director ay nag-serve noong cease and desist order sa New Life Baptist Church of Mexico, Pampanga Incorporated Particularly doon po sa direktor na si Pastor Ferguson. Si Pastor Ferguson po yung tumanggap noong cease and desist order, and then eventually after nga po nagkaroon ng filing of appropriate charges, nagsagawa rin ng warrantless arrest at nahuli nga po itong si Pastor. Now, ang ginawa po dahil nagpinasara na natin yung New Life Baptist Church, kinuha po natin yung mga bata, yung mga residents doon. Actually, doon sa kanyang registration, Orly, sinasabi na mahigit 130 lang na mga residents o mga bata. But when we transferred all of the children, napag-alaman natin na nasa 160 na. Nung we did actual head count, 160 na po yung mga bata.
Sobra-sobra pala.
So, sobra-sobra na.
Oo.
So, above capacity. So, yung pong SWADA na ito, na pinagkatiwalaan natin na mag-alaga sa mga vulnerableng sektor, particularly yung mga bata na naabandona, ay may mga certain violations na po in terms of our guidelines, aside from the reported abuse. Ano po.
Okay.
At Orly, nakausap din natin yung mga bata kahapon, mga four of them, kasi yung dalawa at that time, nandun na sa provincial capital kasama ng aming regional director at nagpa-file na nga po ng cases sa against the pastor. So yung apat na nakausap namin, pinagkwento namin sa kanila, ano ba yung mga naranasan nga nila, mga pang-aabuso. So may nagkwento sa amin na ginapos nga yung kanyang paa para hindi siya makaalis kasi alam mo naman yung mga bata nag-a-attempt rin na umalis. Ginapos siya sa kanyang paa. And then meron yung isa na pinalo noong yantok, yung army stick.
Oo. Oo.
So yun, pinalo daw siya. And then may isa pang babae na kinuwento rin nga kung paano rin siya sinaktan. Alam mo, Orly, sa amin kasi sa DSWD, kahit na anong uri o anyo ng pang-abuso, hindi po namin yan tinatanggap. Hindi katanggap-tanggap talaga yung pananakit, pagsasambit ng masasakit na salita sa mga bata, lalong-lalo na galing sa mga individual o tao na pinagkatiwalaan po ng ating pamahalaan na pangalagaan sila.
Okay.
So, yeah.
Asec, may pangangailangan ba siguro na ihinto na itong pagtataguyod o pagtatayo ng mga care facility at kung hindi accredited, eh, hindi tatangkilik ng itong uri ng mga kabataan? Dahil may mga ganitong insidente na rin, mga care facility na hindi maganda pag-aruga sa mga bata ng mga nakaraang mga panahon. Napapansin ko lang.
Actually, Orly, ito pong New Life Baptist Church of Mexico Pampanga Incorporated ay registered po with the DSWD. 2022 po ito registered and may license to operate as a residential facility for
Lisensyado pala. Oo, may pahintulot naman pala. Okay.
children. Opo.
Bukod doon kay Ferguson, may mga...
But kasi tatlong ano to eh, Orly, dagdag ko lang ha.
Okay.
Kasi registration, licensing, and then accreditation. So kung may mga special services na gusto siyang gawin, halimbawa gusto niyang mag-enter into adoption programs and services, kinakailangan ma-accredit natin. That's another step that they have to go through. But hindi pa nga sila na-accredit kaya sila ay nagpo-provide pa lang ng residential care services to children na naabandona, na neglect. And then there's one thing that we're also looking at, Orly.
Aha.
May mga, syempre nung tinurn over yung mga bata sa ating pong RSCC, yung DSWD owned and managed facility, nakita po natin yung kanilang case folders. May mga bata po doon na merong naka-attach na Parenting Capability Assessment Report. Nakalagay naman po doon na yung mga magulang nila ay capable na pangalagaan, bigay yung nararapat na suporta sa bata. Pero nagtataka kami, kaya ito ang dapat ito ay pinag-aaralan pa ng aming mga social workers. Nagtataka bakit hindi na reintegrate yung mga bata doon sa kanilang magulang despite the presence of the PCAR.
Okay.
So kasi, Orly, for the best interest of a child, dapat siya ay lumaki kasama yung kanyang mga magulang. Kaya pinag-aaralan bakit hindi nga na-reintegrate itong mga bata.
Alright. Asec, isang tanong lang. Gusto ko lang malaman, pahabol na lang ito. Gusto ko lang malaman kung meron pa talagang ipamamahagi ng AKAP for next year dahil hindi yata kasama sa budget. Meron pa naman po?
Okay. <laughs> Para dun sa Ayuda sa Kapos ang Kita program, Orly, mas we would siguro maganda na mag-umpisa muna yung pong budget deliberations kasi nakaschedule naman na ito this August para mapag-usapan, no, yung AKAP.
Alright. Sige pa. Doon na lang mapaganda. Okay, understand.
Yeah.
Okay, understand.
<laughs>
Asec, thank you, mama. Salamat po. Thank you po. Sa ulitin po.